Tinititigan pa lang kita. Nabubusog na ako. Ano pa kaya pag kinain kita? <laughs>

20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 seconds, 28, 28 years. Nono ada yang mau sesak di saat berbangun? Yoga, apa? Karena seniaga. Selamat,

ating mga married couples, ito na ang favorite na part sa naman program ng mga kita ko ang mga Oke, okay, segel. Ready? Okay. And... Thank you. Bye-bye. udah aku tahu. Diktas. <laughs> oke okay, next. <laughs> Thank you. Uh, Kanina ka pa honor para niyo makabawas next. <laughs> pulo <na> lang, pulo. <laughs> <laughs> Okay, do I let Okay. Last one. Next. Next one. Yeah. yeah. <laughs> okay, good. Okay. Madam, tini ka, madam. <laughs> tini ka. Wala, sindikato to, sindikato. Sindikato? Kaya paglingi, ha? Hindi na kailan. Dini ka malingi. Okay. Boys, tini ka, boys. Kali nila ka sa Okay. What's your name again? Samantha. Samantha may dalang questions. Tapos na yan, nakatagaw sa iyo kung mapipili ka sa choices. Okay? Okay, first question boys. Okay. Samantha, di ka matutok din ha. Okay. Who magiging ulam, si Samantha. Ano siya? Amen? Okay. kung magiging ulam si Samantha, ano siya? Let's have um, baby boy number one. Paklay. ano? Ang sumsuman man ito, ito ba ulam? Paklay. Number baby two. Sinigang. Nanalo. Oh, wow sinigang na hipon. Okay, ang unang pangklay, ikalawa sinigang na hipon. Baby boy number three. Escabeche. Madamo bell pepper. Sisig. Okay. And number four is sisig paklay, sinigang na hipon, escabeche, sisig. Okay sweet and sour. Na? Isda. Ha? Isda na sweet and sour. Sige. So, Samantha, kanta, hindi lang kalahay ka paglinip. Paklay, sinigang na hipon, skabetche, sisig, sweet and sour. Samantha, sa inyo na patihan na mga surat, usang na nadirin ka. Escabeche! Okay, out of the game kasi Escabeche. <laughs> Ngayon na pag-ibig. <bakit. laughs> Ngayon na niya pag-ibig. <laughs> sa tulong nga lugar, sa countries na hindi mo nabatian, na ano atino hindi mo karuyag katuhan? Italy. Italy. Okay, Italy, dyan ka lang. Alam niyo, ha? Ay, pag -lingi. Sige. pag ko kung alingi, asya ka lang malingi. Oh, ira ka China. Ako na ka, pag-ira na ka. <laughs> <laughs> okay. Italy. Sige. Lakat ka kay Pagsalit ko sa mga Lingi. lingit. Ha? Okay, ready. And lakat ka kay forward pa. And now, lingi an. Ladies and gentlemen, we would like to welcome once again our new couple, Samantha and Ethan. applause, please. मच जल्दी पहुंचना सॉन्ग नंबर बस के पाला पसंद है मच हमारे लिए सबसे पहले वो टीम संतुलन